Good morning mga master. Good morning mga idol. Kumusta kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Panibagong vlog tayo ngayong araw. Ah, pamingwit naman tayo dahil wala pang pasok ngayon. So susubukan naman namin dito ngayon mamingwit sa ating uh, uh, isang uh, paborito ding spot. So nung nakaraan pumunta kami dito, medyo mahina ang kagat. So hindi ko na, na ituloy yung aking uh, vlog. Pero ngayon, susubukan namin ngayon. Kasama ko si Utol Gomer ulit. At marami na ngayong nandito, nauna sa amin na namingwit. Ayan o, oh. Ayan sila oh. Ayan. Panay-panay yung huli nila doon oh. Pain-pain lang to mga to. Ngayon, susubukan namin ng sabiki style. Walang pain, artificial lang. Uh, maka dali ng mga pang-ulam din na ano, lapis. Lapis ngayon nang nandito eh. So tiyaga-tiyaga lang, abang-abang mga kaswabe. Yun na. So, tali na kagad ni amigo, kahagis lang oh. Yun oh. Gamit namin ngayon ay ang uh, magic. Magic na artificial sabiki. Walang pain. Oh, tali kaagad oh, isa. Pa.
Tuloy-tuloy to. Marami to.
Pagka ito nagtuloy-tuloy, medyo madami ang madadali namin ngayon. Oh mga master.
Good size na nga, oh.
Hahapit kami ngayon ng hahapit kami ngayon ng ano, ang ulam doon, no?
Good size na, pwede na.
Ano din doon, oh. Oh. Anay huli din doon sa kabila mga master, oh. Yo. Dalawang hagis. Unang hagis, may kumagat ka agad. Isa. Anong tawag sa ibon na yan dyan, oh? Yun, tali na. Mm. Mm. Tali na uli.
Paisa-isa lang, no?
Ito lang. Hindi pa masyado ano eh.
Mali maliit pa.
Wala pang araw eh.
Pero pwede na yan. Okay na yan pang prito.
Pwede na to pang...
Uy, dali na naman mga kaswabe, mga master. Yan, medyo okay yan. Oh.
Oh, good size.
Yan, gandang size.
<laughs> Ang laki.
Yan. Isa lang.
Ang laki niya, oh. <laughs> Good size.
Paisa-isa lang yung kumakagat.
Ha?
Ayun,
Yung malaki dyan, kung... kung...
sana tuloy, sana tuloy-tuloy itong kumagat ng mga ganitong size. Ah, panalo yan, oh. Hmm. Yan.
Oo, oh, ganda niyan, no? Good size na yan, no?
Dali na naman. Ayun, tumatalon kaagad. Malayo pa, tumatalon kaagad. Oh, dalawa. Ah, madami. Madami yung laman. Oh. Swerte ngayon, maaraw na to mga kaswabe, mga master.
Oh, good size.
Ganda-ganda yung kagatan ngayon.
Good size, oh.
Yan, medyo maganda yung ano, size.
Laki, oh.
Oh, dalawa.
Oh, ang laki tol, oh.
Ang ganda. Ang ganda ng mga size. Panalo.
Ang ganda, oh, lalaki.
Nasaan na yung ano? Kaya mo muna yan dyan, para nakatay, naka ano siya kasi kung hindi, magano yung, oh, ang dami.
Dito na sila. Ay ko.
Medyo okay ngayon ang pang ano ngayon ng isda. Kasi yung naka, nakaraan eh, wala, wala pa sila ngayon, nandito na sila. Saka good size pa. Hmm.
Good.
Isa lang.
Wala. Walang sablay, kada agis.
Ito, dali na naman mga kaswabe. Mga master, dali na naman. Ito, mukhang mala malaki ang ano nito ah. Malaki. Malaki nga. Dalawa.
Oh!
Oh.
Wala.
Oh, may nakahalo.
Pinadali.
Talakitok. Talakitok yung isa mga kaswabe. Mga master, itok. Kitok. Pero talakitok sana dumam. Umana itong talakitok oh. Hmm? Oh. Yan, talakitok. Hmm, ano mo?
Lulin, try dali.
Sumabit yung ano. Oh, sana dumami, eh, sana kumag, um, ano mo yan.
Hindi, ano lang.
Talakitok. Hindi nakakaipon na. Ah. Dali na uli, dali uli. So, mukhang mabigat. Oh. Mabigat yan. Hindi lang, hindi lang isa yan.
Nawala yung iba. Wala.
Ah, isa lang ba? Ba't ang bigat ng hatak mo parang laki?
Hindi, nakawala yung iba eh.
Yun oh. Tumatalon pa nga sila dun oh. Oh, tali. Oh, mabigat. Sana yung talakitok eh, yun ang dumami eh. Talakitok, no?
Ha?
Sana yung talakitok dumami eh. Mga huli nila ano yun eh. Mga nakaraan. Dalawa. Woo! Ang lalaki nila.
Check doon sa uh, kabila. Doon sa kabila maraming talakitok, no?
Doon.
Doon, no?
Kaso, may masungit daw doon ngayon.
Tuyo mga kaswabe. Panalo kami ngayon. At ay ang isda, uh, nandyan sila ngayon. Madami ang kumakagat. Sabiki lang yung gamit ni Amigo Gomer.
Nagbabawal na teknik daw.
So, tuloy-tuloy lang namin mga kaswabe. <laughs> Yan, oh. Dami kaagad. Ah, ano pa lang kami. Wala pa ng uh, kalahating oras. Siguro nasa twenty minutes pa lang kami. Kasi bawat hagis, meron kaagad. Merong kagat. Doon din sa kabila, oh. Ang dami din nila doon ng huli, oh. Yun, oh. Ang dami sila doon. Kami, dito lang kami. Dito sa kabilang side din kami. Yun. Yun, nalaglag pa yung isa. Ayan. Ay, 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 ay. Ayan, ka. Huli na naman. Matalon-talon pa. Oh, yun, oh. Matalon. Hop, hop, isa. Isa lang siya, isa lang.
Eh, paano? Paano hindi isa lang eh, tumatalon na. Paano makakakuha pa
Ah, tumatalon na siya kaya hindi na kinakagat ng kasama niya.
lumulutang na. Oo.
Hindi kumagat.
Malaki
Yun. Lakas, oh. Oh. Lakas. Dalawa. Dalawang malalaki. Whew. Ayos. Panalo to.
Tatlo.
Tatlo. Ayun. Tatlo. Ang lalaki, oh. Oh.
Good size talaga sila dito.
Panalo mga master. Sabiki lang malakas ngayong araw.
<laughs> Magbabawal na teknik lang.
Sabiki. Sabiki lang ang malakas.
Mabuti nga, binili ko to. Wala nang puti eh. Yan mo oh.
Ano?
Ano niya na yung ano.
Naangat niya, no?
Mawangat na.
Nawangat niya. Biglang malakas eh.
Yung kumagat kanina nito yung malaki.
Ano? Halos na, ano, malapit na mapuno mga master yung aming daladalang lagayan.
Yung tayo eh, yung mama na maliit, di ba, sa kasako, ganun kalalaki nadadali niya nung araw.
Ah, ah, ah.
Yung bati na po yun.
Dito din.
Dito.
Jig lang yung gamit nun.
Oo.
So, nakita kami ng ano, dito doon yan sa kabila eh. Ngayon nakita nila na madami yung kumakagat dito sa amin, lumipat sila. Ayan sila. Oh. Ayan. Wala yan. Oh, mga bangla, mga kasabi. Ta malapit na namin mapuno yung aming lagayan. Swerte namin ngayong araw. Madami-dami yung aming pang-ulam ngayon. Ano na. So yun mga master. Ayos na ayos na yung aming mga nahuli. Mga nahuli ni Gom- Amigo Gomer. So halos mapuno na din yung aming lagayan. So ayan oh. Oh ayan oh. May humabol pa oh. Pauwi na kami. Kasi halos mapuno na din yung aming lagayan. O ayan oh. Baka malaki yan eh. Kasi ang lakas eh. Ang lakas umu umila oh. Hmm?
<laughs> Kaulok.
Oh, paulho. Kaya pala. Hmm.
Ayaw na nila kumagat sa sabiki eh.
So yun mga kaswabe, mga master, yung halos mapuno na yung lagayan namin oh. So okay na din to. Madami-dami na din tong kung pang-ulam lang naman eh panalo na kami. So hanggang dito na lang mga kaswabe, mga master. Maraming salamat sa biyaya ng Diyos. Doon sa kabila, madami pa ding nandun, no? Eh, panay-panay huli din nila doon. So hanggang dito na lang mga master. Maraming salamat.